Mga incoming board members, governor, at uh, naging uh, kongresista na rin po uh, ngayon. Alam nyo ang uh, ang ating uh, Vice Governors League of the Philippines, isa po ito sa pinaka-aktibo na organisasyon na nakita ko Pasko o every uh, quarter ay nagtitipon talaga dahil sa liderato ng ating masipag na presidente na si Vice Governor Karen Agapay. Sana po ay patuloy niyo pa rin po itong uh, inyong samahan at asahan niyo po. At una-una, bago ko makalimutan, happy isang daan niyo na pala, no? National Assembly. So, naka one hundred meetings na ho kayo, National Assembly. So, ilang taon na ho ang Vice Governor?
Four years, every quarter kasi assembly.
Since nineteen. So, isipin nyo, since nineteen ninety-one, sa loob po ng thirty-four years, naka one hundred na kayo na National Assembly. So, ibig pong sabihin, sa bawat taon, meron kayong halos uh, apat, no, na assembly. So, ganun po kayo ka uh, aktibo. So, uh, pero pakiusap ko lang po sa inyo, bilang mga vice gobernador, huwag niyo pong limitahan ang inyong sarili bilang isang mga mambabatas o legislator. Magtulungan po tayo at ako po'y patuloy na tutulong sa inyo. Huwag niyo po ako ituring na ibang tao po sa inyo. Turing niyo lang po ako na parang magkasama lang po tayo. Wala po akong arte sa katawan. Kung ano pong kinakain ninyo, ganoon din po ako. Kung ano sinasakyan ninyo, ganoon din po ako. Kahit saan niyo lang po ako matat- matatagpuan. Sanay po ako sa trabaho. Gusto ko lang pong kunin yung pagkakataon na mag-report din po sa inyo bilang uh, senador for the past uh, six years. I have uh, authored uh, nineteen laws. I have principally sponsored ninety-four laws, including seventy-two laws for the establishment and upgrade of uh, public hospitals. I have co-authored or co-sponsored one hundred ninety laws at wala po akong absent sa anim na taon sa Senado po. Present po ako always. Nakita nyo, kanina dito po ako sa Isabela. Pupunta po ako doon, tulong. Mamaya, alas tres, nandun na po ako sa Senado. Punta ako ng Cagayan. Hahabol po talaga ako sa Senado dahil bisyo ko ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. At ayaw kong may masayang na oras o araw po sa ating pag, uh, pagsiservisyo. Yan na po ang uh, nakasanayan ko talaga. Sipag. Kaya tinatanong nila, bakit ka nag number one? Eh, puhunan ko sipag. Sipag, serbisyo at pagmamalasakit sa ating kapwa Pilipino. At yan po ang patuloy kong uh, gagawin. Bilang chairman ng Committee on Health for the past uh, uh, six years, tatlo po ang aking naging uh, prioridad. Malasakit Centers, meron na tayong one hundred sixty-seven na Malasakit Center sa buong Pilipinas. Meron po yan sa Siquijor, meron po yan sa Aklan, meron po yan sa Isabela, sa Laguna. And I'm sure halos lahat po ng inyong uh, probinsya ay may Malasakit Center, Romblon, Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental uh, Mindoro, meron din po. Ilocos, meron po, Ilocos Sur, Ilocos Norte, at uh, sa lahat, halos ng uh, parte ng uh, bansa. Ako naman, aside from Malasakit Center, pinupuntahan ko talaga yan. Yung narinig niyo sa telebisyon mula Aparri hanggang Jolo, ako mismo nakapunta na ako. Batanes, Lindol doon, pagbubukas sa Malasakit Center, Aparri, Baguio, napuntahan ko rin. Santa Ana, mas dulo po ang Santa Ana ng Cagayan, di ba Vice Governor Boy? Pagdating dito sa Basilan, Tawi-Tawi at Jolo, napuntahan ko na rin. Punta rin po dito sa sa east side, sa Samar, napuntahan ko na rin po yan. Dito naman sa west side, napuntahan ko rin po. Alam niyo, ang Palawan, meron pong tatlong Malasakit Center dahil napakahaba po ng probinsya ng uh, Palawan. Iloilo naman po, ang isa sa pinakamaraming Malasakit Center, apat po ang Malasakit Center ng Iloilo. Ngayon po, pangalawang naging prioridad ko po, ito po ang Super Health Center. It's a medium type of a polyclinic. Pwede po dyan yung panganganak, dental laboratory, x-ray. Magkakaroon po ng mahigit pitong daan na Super Health Center sa apat na taon. Marami na po yan na nabuksan. Ito po, halimbawa, no, Batangas, sa lugar po ni Vice Governor Mark, sa lugar natin. Tingloy, balik tayo doon sa Tingloy. Island po yan, ang Tingloy. Mismo napuntahan ko yan. Meron pong Super Health Center doon, sabi ni Mayor Alvarez, ni Vice Mayor Mikey. Sabi nila, magbabiyahe ka rito isang oras papunta sa bangka, sa ospital. Yung mga buntis doon, nanganganak sa bangka. Ngayon po, meron na silang Super Health Center. Nilagyan niya ng pharmacy. Punta tayo ng Iloilo. Ito po. Punta tayo ng Iloilo. Yan po, si, uh, yun, magiging kasama niyo na, si Vice Governor uh, Dibuque. Makita niyo. Ang ginawa ni Vice Governor Dibuque, wala. Siya yun kanina. Yan, yan. Ang Super Health Center niya, dinagdagan, ginawang two floors. Actually, masipag to eh, kaya naging uh, Vice Governor. Sabi niya, yung, yung talagang normal lang na Super Health Center, one floor lang. So sabi niya, dagdagan natin, naging second floor. Alam niyo, marami pang Super Health Center dito sa Batangas, ginawang three floors, parang hospital na rin po. Pwede po dyan yung panganganak, dental laboratory, x-ray. So yan, ang ganda po. Parang, parang hotel na yung ano niya. Yung parang hospital na po ang kanyang Super Health Center. Sa Anilao po ito, sa Iloilo. Meron din po sa Lake Sebu, sa South uh, Cotabato. Yan, pinuntahan namin yan ni Phillip Salvador. Indigenous people. Meron pong nanganak dyan.
Uh, bago po kami dumating. Tuwang-tuwa yung mayor. Sabi ng mayor, "Sir, pangalanan namin sa iyo itong bata dahil bago ka dumating, nanganak na yung nanay. Yung nanay. Pagtingin ko sa bata, babae. Hindi ko paano pangalanan sa akin, lalaki ako. Sabi niya, "Sir, di problema, pangalanan namin ng bongga." Totoo yan ha. Pagsilip ko, pagsilip ko sa bintana, nasa bundok po yung kanilang super health center. So, malaking tulong po noon, dalawang oras papunta sa hospital po. Yan po, lessons learned tayo sa pandemya. The more we should invest sa ating uh, health care system. Kaya po, sisingit ko na lang, galit talaga ako sa PhilHealth dahil yung mga pasyente takot magpa-hospital, naghihingalo dahil sa kahirapan. Tapos, na-discover, sobra-sobra pala yung pondo nila, binalik sa National Treasury. Kaya pinakiusapan ko sila yung budget deliberation. Sabi ko, ang PhilHealth po, hindi po negosyo yan. PhilHealth po. Kaya klaro naman eh, PhilHealth. Health para sa Pilipino. Hindi negosyo ang PhilHealth. Insurance po yan na may masasaklalan tayo. Kaya pinaglaban natin, ito yung pinangako nila last year. At ngayon, naka fourteen hearings na po ako sa Committee on Health tungkol sa PhilHealth at sa Health Emergency Allowances. Last year po, salamat na binayaran na po ng uh, D B M uh, ang uh, Health Emergency Allowances, twenty-seven billion. And patuloy nating inaapilar yung mga kulang pa nila. At sa PhilHealth naman, ito yung commitments nila. Marami silang mga pulisiya na anti-poor policies. Alam niyo yung twenty-four hour confinement policy, kailangan mo magpa-admit ng twenty-four hours. Ngayon, mag-introduce na sila ng bago. Ito pong uh, emergency packages. Yung single period of confinement policy noon na kailangan mong magpa-admit. Ano, I'm sorry, nabalik na. Single period of confinement policy, bawal kang i-cover ng PhilHealth sa pangalawang pagkakataon sa loob ng ninety days. Kalokohan naman yun, mapigilan ba natin magkasakit? So, tinanggal na nila po itong polisiyang ito. Meron pa. Ito pong forty-five days, hindi na makita, forty-five day benefit limit. Alam niyo ba noon, forty-five days lang ang i-cover nila. Ngayon po, tinanggal na nila po ito. Itong polisiya ito. Marami silang mga polisiya na dapat na pong tanggalin. So, yan po mga pinangako nila, libre check-up sa mata, libre salamin, sa ngipin, yung top ten mortality diseases po, i, uh, tataasan na nila. Ito pa, fifty percent across the board, tinaasan na nila this year. Pero still, maliit pa rin yan. Alam niyo bakit? Meron po isang provincial health officer ng Camarines Norte. May taga Cam Norte dito. Ano, kay Vice, uh, kay Governor Padilla. Na-admit po four million. Ang sinagot ng PhilHealth, twenty-seven thousand. Na-admit siya muli, six million. Sinagot ng PhilHealth, twenty-nine thousand.
Namatay na siya, nalugi pa siya kasi ang na-contribute niya sa PhilHealth, two hundred thousand nakaltas sa kanyang sahod. So, marami dapat pa i-review ang PhilHealth sa kanilang mga case rates. Pero bigyan mo natin sila ng pagkakataon dahil nine thousand case rates po yung pinag-aaralan nila. Talagang maliit po yung kaltas nila. At meron po ako isinulong ngayon yung I D na dapat merong I D ang bawat miyembro ng PhilHealth. Dahil lahat ng Pilipino, miyembro po tayo ng PhilHealth. Pero yung iba, hindi alam. Hindi nila alam kaya takot magpa-hospital. Sabi ko, hindi kailangan mahal na I D. Murang I D lang, identification, ilaminate mo lang, or i-tie up nila sa national I D system, okay lang po sa akin. Ngayon, nagpo-produce na ho sila ng I D na para, para pwede po ipakita ng mga members pag uh, magpapa-hospital sila. Dahil meron po mga bun-, may buntis po sa Cavite, sa Cebu, last year. Takot magpa-hospital, nanganak sa sidewalk, namatay po yung mag-ina. Pero takot sa babayarin sa hospital. Pero kung meron tayong I D, kampante yung PhilHealth member, ang baba pa rin po ng registration rate ng konsulta program ng PhilHealth. Out of one hundred fifteen million Filipinos, ang nagparehistro is twenty-eight million Filipinos pa lang. Less than twenty-five percent pa ang nagpaparehistro. So talagang kulang na kulang pa po ang kanilang education campaign about PhilHealth. So dapat alam ng Pilipino yung benefits na matatanggap nila at alam nilang miyembro sila. Kaya po tututukan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino. Pangatlo po na naging prioridad ko, ito priority po ito ng administration ngayon, ito po Regional Specialty Center. Yung mga heart center, kidney center, neonatal, lung center, ortho, geriatric sa matatanda, ilalagay na po sa mga selected D O H hospital. Sa loob po ng limang taon, tuloy-tuloy po itong pagbubukas uh, ng mga specialty center. Singit ko na lang rin po, naawa po ako sa mga watchers habang nag-aantay sa mga pasyente, nandyan lang sa bangketa, walang komportableng pagpapahinga. So meron po tayong inisyatiba na mag, kung meron silang lupa, nagpatayo tayo ng mga watchers hall para meron po silang halfway house na pagpapahingahan po ang ating mga watchers while waiting po sa kanilang mga pasyente po. Yan po. Yan po, sample po yan. Anyway, chairman din po ako ng Committee on Sports. Isang paraan po na labanan natin ang uh, illegal na droga at ang kriminalidad through sports. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and uh, fit. At proud lang po ako sa Tarlac, sir. Uh, meron po kayong National Academy of Sports doon. Meron kayong eskwelahan. Sayang naman yung pasilidad ninyo doon kung hindi gagamitin na pinatayo ng SEA Games. Ginawa po nating eskwelahan at gusto ko po pagdating ng panahon, by region po ito, National Academy of Sports. Pwede na po mag-aral at the same time, mag-training po ang ating student athletes. Ay po, si ano po, Secretary Vince Dizon. Eh, Talagang action man yan eh. Kaya, yan, naging eskwelahan na po yung National Academy of Sports sa New Clark City. Proud lang po ako bilang chairman ng sports since two thousand nineteen. Dati kulela tayo, wala tayong medalya sa, wala tayong gold medal sa Olympics. Ngayon po, since two thousand nineteen, meron na tayong first ever gold sa Tokyo Olympics at nakadalawang gold naman tayo sa Paris Olympics. At kaya po natin mag-produce pa ng more medalists po sa Olympics. Suportahan lang po natin ang ating mga atleta po. Nakaka-proud po na bilang uh, Pilipino. Chairman din po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Uh, kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Kaya sabi ko, education, napaka-importante po. Maraming salamat po sa inyong pagkakataong uh, binigay po sa akin ngayong gabi. Gusto ko rin pong, gusto rin pong magpasalamat.